Mare, akala ko hindi ka makakapunta dito eh. Sabi mo kasi kanina hindi ka pupunta dito. Buti naman nakarating ka.
Inano na nga ako ni Dada.
Oo.
Oh, inano na ako. Tara na nanay, bakit matutuloy tayo?
Ah, ah, eh, nakita niyo po ba si Nesita?
Sino ho ba kayo?
Ako yung lola.
Ay, may, may lola pa ba siya?
Lola ni Nesita.
Si, ay, ikaw, lola?
Ako, ako lola. Oh. Andiyan po ba si Nesita?
Baka nandoon po sa loob.
Sa loob?
Opo.
Ah? Thank you po ah.
O, sige po.
Eh, ito lang pala yun. Ah, Nesita.
Eh, di. Sabi ko sa'yo, huwag ka nang pumunta dito. Ba't pumunta ka dito?
Hindi Hindi niya ako ginalang eh, mga kasama ka dito. Ah,
Ang sabi ko sa'yo, bantay mo yung bahay kasi walang tao. Ba't pumunta ka dito? Saan ka sumakay?
kumain na ba kayo?
Tapos na.
Tapos na.
Sabi ko, bakit nakakahiya ka dito, nanay? Ang lula.
Eh, nagtira ka ba ng ulam?
Sabi ko sa'yo,
Yung crispy pata nasaan na? Tapos na ba?
wala na, ubos na.
Naubos na.
Ubos na. Oh, ka na dumating.
Bakit niya na inubos? Ilitsyon!
Wala na rin.
Wala na. Bakit niya nga inubos? Ano na?
Hindi ko alam na pupunta ka dito. Ba't sumunod ka? Sabi ko baka maalis ng bahay, ba't sumunod ka pa dito?
Nagugutom na ako. Wala mo ba kakain dyan?
Meron, tingnan mo na kung may mga buto-buto pa. Tingnan mo.
Buto! Bakit buto? Ang layo na nilakbay ko, buto?
Alam mo, makakahiya ka, bigla ka na lang pumasok dito. Oh, di ba? Grabe naman itong,
Sayang naman yung punta ko dito. Grabe naman yun. Ang layo ng nilakbay ko tapos sinubos nyo lang yung
ano,
Tubig na lang, gusto mo?
may cook pa doon, natira.
tubig.
Tubig.
Wala ba lechon?
Naubos na kasi nga, sabi ko, di, di ko alam na darating ka dito. Kaya sabi ko, wag kang alis ng bahay.
Sayang naman yung disguise ko. Tapos sabi niyo puro puro matatanda. Eh, ang daming bata. Ayun, ang daming bata, oh.
Yung mga apo yan ng mga matatanda.
Sabi ko sa inyo, sama niyo na lang ako. Hindi niyo pa ako sinama eh.
Eh, sabi ko nga, huwag kang alis ng bahay dahil walang tao sa bahay. Ano yung mga labahan doon, nalaban mo na.
Mamaya, pag-uwi.
Tingnan mo, sinasabi ko na sa'yo na maglaba ka na muna eh.
Eh, kasi baka mamaya makalimutan mo yung Sharon mo eh.
Buti hindi ka na, na ano dyan sa, sa pagsakay mo sa jeep, hindi ka na tumba dyan.
Eh, nag-ano ako, nag-grab ako.
Yung ano, move it. Nakaangkas ako sa motor.
Ay, di naglipad-lipad yung buhok mo doon.
Hindi ako sa bunutan. Ano na eh. Sayang naman yung pinunta ko dito.
Halika, tingnan mo. Ay, kung kasi nakakaya ka na pumunta ka, sabi ko ka na sumunod dito eh. Ayun, halika dito, tingnan mo kung may sobra pa doon.
Wala na pagkain.
Wala na.
Wala na eh. Sayang punta ko.